Ng DepEd at isa yan sa mga rason kung bakit ako nag-resign sa Department of Education. Hindi na ako papayag na sa susunod na taon, ganyan pa rin ang gawin nila at ako yung mananagot sa ginagawa nila. September twenty twenty-three, merong lumabas na press release ang Makabayan Bloc. Sabi nila, may meeting kami with Congressman Martin Romualdez. Pinag-uusapan namin ang pagtanggal ng confidential funds. Nagkwento sa akin ng isang congressman. Sabi niya, lumapit daw sa kanya si Congressman Ko. At sinabihan siya na tatanggalin namin ang confidential funds ni Inday Sara. Bumulong ang Makabayan Bloc kay Martin Romualdez. At dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin, at dahil sa gusto niyang suportahan ang Makabayan at ang N P A, nakinig siya.
Super Pinas T V, Super Pinas T V. Kumpirmado ang hinala na sinusuportahan pala ni Speaker of the House Representative Martin Romualdez ang Communist Group o N P A. Kaya pala sa bawat pagdinig at briefing sa Kamara ay palagi talagang may papel ang Makabayan Bloc na sina France Castro, Raul Manuel at Brosas dahil may connivance pala talaga na nangyayari. Ayon sa isang exclusive interview kay V P Sara sa pagbubunyag niya sa katotohanang nangyayari sa loob ng House of the Representatives, ay nabanggit niya na nag-uusap pala sina France Castro at Martin Romualdez na tatanggalan natin ng pondo ang Office of the Vice President. At syempre naman talagang sasang-ayon si Martin Romualdez dito at sinusuportahan din niya ang mga N P A, kaya pumayag ito sa plano nila about sa budget ni V P Sara. Kasama din sa plano ng Komite ng Appropriations na binuo ng one hundred thirty-nine members na pinamumunuan ni Zaldy Co na aalisin daw umano ang mga satellite offices ng O V P dahil pwede naman daw sa head office na lang. Ngunit ang katotohanan pala sa planong ito ay pipilayan nila ang Office of the Vice President para hindi na makapagserbisyo sa iba't ibang lugar. Ganyan po kawalang puso ang mga nasa Kamara ngayon, mga kasuper. Mantakin ninyo na ang pangalawa sa pinakamalaking opisina sa buong bansa na may budget na two billion ay naging seven hundred thirty-three million na lang? Grabe, lantaran po talaga ang ginawang pag-aatake nila sa O V P at ang ginawang dahilan ay ibibigay daw umano sa D S W D at PhilHealth. In summary po ay mawawala ang lahat ng satellite offices ng Vice President at posibleng ang libreng sakay ay magkakaroon po ng pagbabago at posibleng mawawala na rin. At eto pa, ang assistance na tinutulong po ng Vice President para sa mga nangangailangan ay posibleng maaapektuhan.
Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit pa tayo mag, mag-question and answer dito para atakihin niyo ako? Eh, ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang. Diba? Ang susunod nun na halimbawa ko ay yung budget ng Office of the Vice President. Kung makikita nyo, September twenty twenty-three, merong lumabas na press release ang Makabayan Bloc. Sabi nila, may meeting kami with Congressman Martin Romualdez. Pinag-uusapan namin ang pagtanggal ng confidential funds. September yon. Pagkatapos nun, nagkwento sa akin ng isang congressman. Sabi niya, lumapit daw sa kanya si Congressman Ko at sinabihan siya na tatanggalin namin ang confidential funds ni Inday Sara. Hindi ba siya magagalit? Ang sagot naman sa kanya nung kaibigan ko na congressman, alam mo, si Inday Sara, walang pakialam sa pera yan. Magtatrabaho yan kahit anong budget. Alam niya yan. Dahil alam din niya, limitado ang pera ng gobyerno. Kaya magtatrabaho yan. Trabaho lang ang gusto niyan. Sinabihan siya. Inulit pa niya yung tanong. Tinanong niya yung congressman, sigurado ka ba na hindi magagalit si Inday Sara? Sabi niya, hindi. Kaya kung makita ninyo, doon sa budget hearing ng Office of the Vice President, ay dinefend namin ng maayos kung paano gagamitin ang confidential funds. Napapabilis ang trabaho, napapadali ang trabaho, dahil nakatarget yung mga proyekto. Pero pagkatapos ng plenary namin sa House, ay kaagad na lumabas, di ba? Walang dalawang oras, lumabas ang statement ni Congressman Zaldy Co. Ano sabi niya? Unanimous decision ng party leaders under the leadership of Congressman Martin Romualdez, tatanggalin namin ang confidential funds. At para hindi halata na inaatake nila ako, ay tinanggalin din nila yung mga iba pang mga departments ng kanilang confidential funds. So nakikita nyo, bumulong ang Makabayan Bloc kay Martin Romualdez. At dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin, at dahil sa gusto niyang suportahan ang Makabayan at ang N P A, nakinig siya. At ang ginawa niya, tanggalin yung budget. Alam na nila kung anong gagawin nila bago pa kami pumunta sa plenary ng House. Hindi ko alam yon. Kasi nasabihan na lang ako nung kaibigan kong congressman pagkatapos na. Nung nakita ko na na, ah, nagsabi si Zaldy Co, tanggalin niya ang confidential funds ng Office of the Vice President. So doon ko na lang naintindihan na aatake sila gamit ang confidential funds. Dahil sumunod nun, October, ay merong, uh, lumab- uh, merong dated na October na audit memorandum ang Commission on Audit. Tapos meron silang October three na audit memorandum ang Commission on Audit. So sunod-sunod yon, makita mo. Naglabas ng press release ang Makabayan, nag-defend kami ng budget namin, nagsalita si Zaldy Co, lumabas ang mga A O M ng C O A, September, October. Kaya yan din yung rason. Nung nakita na namin at na-confirm namin doon sa audit memorandum ng C O A na ito na yon, confirmation ng pag-atake. Kasi hindi pa kami confirm doon sa unang tanggalin namin yung confidential funds sa O V P. Ang kumpirmasyon namin, noong nagbabudget hearing sila, at doon sa budget hearing, tinatanong nila, oh, may A O M na ba? Oh, may A O M na ba? At nakita namin lumabas na. Yun yung confirmation namin na ito yung pag-atake. Kaya nung fourth quarter ng twenty twenty-three, hindi na ginamit ng Office of the Vice President at ng Department of Education ang confidential funds. Kasi sabi ko sa kanila, kahit gaanong tamang gamit natin dyan, gagawan nila ng mali yan. Bubutasin nila yan at aatakihin tayo gamit ang confidential funds. At ang patotoo nito, kung makita ninyo, noong House hearing, noong August twenty-seven, ninety percent ng mga tanong, confidential funds. Kahit na twenty twenty-four at twenty twenty-five, wala ng confidential funds ang Office of the Vice President. So yan yung explanation ko, mahabang mahabang explanation ko. Bakit pa tayo mag-question and answer? Para atakihin ninyo ako? Tapos, alam naman nating lahat, Congressman Zaldy Co, Congressman Martin Romualdez lang ang nagdidesisyon sa budget ng bayan.
Madam Vice President, it seems that there's this great uh, plan against you talaga to destroy you. And speaking of plan, kasi during the budget hearing po, may nagsabi kasi doon ng uh, let's stick to our plan. And you also called that uh, person po. Ano po, ano, can you, can you po share about this po? Ano ba tong plan talaga nila during this budget hearing?
Oo, doon sa budget hearing na nangyari noong August uh, twenty-seven, nakita nyo na, meron na silang nakahandang PowerPoint presentation, meron na silang nakahandang audiovisual presentation, meron na silang nakahanda na script na binabasa. At yung isa pa nga na congresswoman na sabi niya, wala akong panahon. Ah, basta mahaba ito, hindi ko mabasa letter per letter. Pero kung makita mo, may nakahanda siya na mga sagot sa mga sinabi namin sa Commission on Audit. Legal points na sinabi namin sa Commission on Audit. Bakit napakadelikado ng ginagawa na kinukuha ang mga dokumento ng hindi tapos at hindi final.
na audit. So kung makita mo, ganun yun, nakahanda sila. Makikita natin na let's stick to our plan, atakihin natin ito siya. Walang kinalaman sa kanyang Office of the Vice President twenty twenty-five budget proposal, kundi lahat ay may kinalaman sa confidential funds na matagal nang may kaso, tatlo pa nga ang kaso sa Supreme Court, matagal nang pinapa-audit nila at nagko-cooperate kami doon sa audit. Kaya makikita ninyo eh, kung ulit-ulitin natin yung nangyari noong House budget hearing noong August twenty-seven. Meron silang plano na gamitin yon para siraan ako. At hindi lang sila tumitigil dyan. Kung makita ninyo, ngayon naman nasa DepEd budget sila ng pagsira ng pangalan ko. Kahit wala akong kinalaman doon sa mga observations ng Commission on Audit, sinasabi nila na kasalanan ni Inday Sara yan.
Yeah, magandang umaga, uh, Patty, Ali, magandang magandang umaga sa mga nakikinig sa atin.
Oo. Tayo ay maghuhuntahan lamang, magkwekwentuhan because we'd like to pick your brains dahil kayo ay former, naging hepe rin ng P N P at kayo ay former senator. Alamin namin inyong mga saloobin, reaksyon dito sa mga nangyayari of late sa ating bansa. Yung question of the day namin, kung pwede namin uh, umpisahan doon, is yung tradisyon versus tanong-tanong. And I know that uh, sinusubaybayan namin ang inyong mga Twitter, yung mga posts nyo sa X. At ito nga nangyari po kahapon na mainit ang pagtatalo sa among the congressmen, no, sa mababang kapulungan, tungkol dun sa tradisyon na dapat nga dun sa two highest officials of the land, merong ano yan, parang may formalidad lang, na ika mo nga dapat quorum call, acknowledgement ng resource person, budget presentation, and then it breezes through, no, yung proposed budget po nila.
Parliamentary courtesy.
So yung nangyari po kahapon, does the same thing, um, yung tradition apply, um, despite the fact that the Commission on Audit has flagged irregularities on how the funds of the Office of the Vice President were spent, Senator?
Well, dalawa, no? Talagang meron time-honored tradition na pagka budget ng Office of the President, Office of the Vice President, maski yun sa Supreme Court, yung judiciary, ano yun eh, tama yun.
Mm-hmm.
Pagka pag-open ng hearing, tapos uh, acknowledgement, tapos sa uh, mga opening statements, maya-maya konti meron ng motion na i-recommend na, na sa plenaryo yung budget for approval.
Mm-hmm.
So, uh, sa isang banda naman, hindi naman yun na uh, cast in stone, ano, na kasi tradition nga na sinusunod, pero hindi rin mapipigilan kung sino yung uh, miyembro ng uh, komite, uh, Appropriations Committee man o Committee on Finance sa Senado, na magtanong kung meron silang gustong i-clarify.
Mhm.
Eh, ang nangyari kasi kung susundan natin yung mga pangyayari, medyo hindi maganda yung naging sagutan ng una.
Mm.
So ako sumasang-ayon ako kay Congressman na uh, Marcoleta saka kay Congressman Ungab na maski papano i-honor yung time-honored uh, tradition.
Mm-hmm.
Mm.
Pero tama rin naman yung uh, sa yung sa committee chairman na ilagay sa boto sila.
Mm-hmm.
At uh, yun nga, nahinto sa ganon at naging uh, nagkaroon ng balitaktakan.
Mainit.
Pero pareho sila tama doon eh, na i-honor yung time-honored tradition, pero at the same time, hindi rin pwedeng pigilan kung sino man ang miyembro na gusto magtanong.
Correct. Mm. Mm. Okay. Ah, ano, Senator Ping, no? Kasi kilala talaga kayo na bumubusisi talaga ng budget, 'di ba? Kayo nga talaga yung ano, ah, nagbabantay ng ating kaban.
The Sentinel.
Oo.
<laughs>
Now, my question is, um, yung inaakusa po ni ah, V P Sara po na ginawang padding from five billion, humingi ng ten, naging fifteen, tapos po sa G A A lumabas po na twenty-four, tapos napunta, y- y- kumbaga there were so many numbers, oo, that were thrown in.
Yung sa video niya, no?
Is that really possible po? With uh, yung, yung in-approve po ng Office of the President dun sa G A A, pero paglabas pa daw doon sa Kongreso, iba na po yung naging budget ng DepEd, tapos na, kumbaga, jinumble-jumble para po makita yung original ay pinad pa doon. Is that really possible po? Kayo po, bilang po katiga scrutinize po ng budget po.
Maybe, ang nire-refer mo yung N E P, yung National Expenditure Program,
Oo.
And the G A A.
uh, also known as yung President's Budget. Ano?
N E P, yung N E P.
Kasi pag sinubmit yan ng Office of the President, uh, within ninety days or thirty days, ano, after makapag-SONA yung budget, eh talagang bubusisiin yan.
Oo, oo.
Mababago talaga yung uh, yung yung hilatsa ng uh, budget kasi billion eh, measure yun eh.
Mm-mm.
Ang nangyayari, yung sa N E P pa lang, National Expenditure Program, eh, pagka nilabas yung tinatawag na General Appropriations Bill, ang tawag namin doon, dapat yun, eh, sa, eh,
Mm. Ala, Senator Ping?
Senator Ping, malabo po yung ating linya, choppy kayo, and we are missing out on what you're saying. Importante naman po. Kung kayo po ay mobile,
yeah, oo nga, masama yung signal.
Ayan, yan, yan, yan. Okay, okay po. Sige po.
Masama yung signal. Ah, okay, kasi mobile nga.
mm.
Mm-mm.
Ah, yun, yung, yeah, yung National Expenditure Program, yun ang President's Budget.
Oo, you were saying po.
Pag pinadala sa Kongreso, ang ilalabas na bill, kokopyahin lang yung N E P, no, yung General Appropriations Bill one, ang tawag namin doon.
Pagka nagkaroon na ng mga amendments at ipapasa to sa Senado, ah, ang tawag na, ang tawag na namin doon, General Appropriations Bill two, meaning nagkaroon na ng mga amendments, ng mga pagbabago.
Mm.
Hindi na to yung original na National Expenditure Program o President's Budget.
Mm.
Ang masama, di natapos na yung ah, mga pagdinig sa lower house, upper house, at uh, magba-bicam na.
Mm.
Yung Bicameral Conference Committee, yun na.
Mm-mm.
Ako, ayan,
Yeah.
Ayan na.
Sorry, oh.
Senator, ayan. Na, we, we lost you. You were saying, ah, so, uh, sabi nyo, from
Oh, masama.
So sa BICAM, pagdating po sa BICAM,
the BICAM,
Yun ang tinatawag na ch- third chamber, ano?
mm.
third chamber.
Na ano lang yon, moniker lang na binigay yon, third chamber, pero most powerful chamber. Kasi lahat ng pinag-usapan sa lower house at saka sa upper house, pagdating doon, nababago pa.
Mm.
Ang dapat lang na gagawin sa bicameral conference, yung mga disagreeing provisions, yung mga nagkaiba sa provision ng sa version ng Senado at saka version ng ah, lower house, i-reconcile lang yon.
Oo.
Pero nangyayari, nag-i-introduce ng mga panibagong ah, mga changes, mga amendments na hindi na dapat. Kung, kung labas ito doon sa, halimbawa, hindi naman ito, hindi naman nagdi-disagree yung provision sa House, yung version ng House at saka version ng Senado, hindi na dapat galawin yon.
Mm. Oo.
Pero nangyayari sa BICAM, pati yung pinakikialaman na. Nang, eh, ilan lang naman yun, hindi na yung plenaryo eh.
Ah.
Mm.
Oo, oo.
Yung pig-usa sa plenary, buong ano yun eh, buong House yun, buong ah, buong Kongreso, buong ah, Senado.
Mm.
Pagdating sa BICAM, mga labinlima lang yun eh, mga representatives. Pero nababago. Ang masama pa nito, nagkakaroon lang ng formal ah, ah, opening ng BICAM.
Mm.
At napaubaya na, parang binibigyan ng authority ng members ng BICAM, both houses, yung chairman ng ah, appropriations at saka ng finance committees ng House and Senate.
Mm.
At silang dalawa na lang nag-uusap halos. At yung siguro kung iba yung mga kaalyado nila.
Oh.
At isa pang masamang naging practice, natapos na yung bicameral conference, na-ratify na, kasi pagkatapos ng ah, ma-approve yung lahat yung bicameral con- uh, conference committee na output, ano, babalik yan sa both houses, ira-ratify yan sa floor, sa plenaryo, na pinapayagan ng lahat ng miyembro, majority, na yun na yung final version na i-enroll, tawag natin enroll bill, papunta Malacanang.
Ah. Mm. Mm.
Minsan, meron pang ginagawa na enroll bill na, na-ratify na, pagka na-print, binabago pa, yun talagang anomalous.
Ay, sus.
Kasi hindi na po pwede, pero
Oo.
Oo.
ginagawa pa rin yun.
Oh.
At ah, ang sa aking information, itong sa twenty twenty-four, mukhang merong twenty-nine billion at twenty-nine plus billion na, na, na bago ah, doon sa pag-enroll sa enroll bill.
Na in
No, hindi pa hindi ko naman ma-confirm ito kasi hindi ko nakita mismo.
Mm. Mm.
Pero yung panahon namin, merong ginawang ganyan, yung panahon ni ah, Speaker Gloria Macapagal Arroyo noon, na may nakita kami billion pesos na binago doon sa enrolled bill.
Mm. Mm.
Kaya ang ginawa ni Senate President, ah, hindi, nung pinirmahan niya yung Pirmahan, masisisi naman yung Senado na nag, nagkakaroon ng reenactment budget dahil sa Senado.
Oh. Mm.
Mm.
So, nung pinirmahan niya, nagyan niya ng uh, qualification na ang pinipirmahan ko lamang, lamang yung niratify namin sa floor.
Mm.
Hindi kasama yung seventy-five billion na yan.
Mm-hmm.
At uh, mabuti naman si Pangulong Duterte noon, binito niya hindi lamang seventy-five billion, umabot ng ninety billion kasi may nasilip pa silang uh, ibang halaga na uh, hindi hindi kasama doon sa naratify ng both houses.
Mm.
Mm-mm.
Naku.
So, yun ang nangyayari sa, yun ang nagiging kalakaran. Parang hindi na maayos yung uh, pagpapatupad ng ating uh, General Appropriations Act.
Oo. Oo. BICAM. Oo.
Oo nga. Pagkatapos ng masusing budget deliberations, di ba?
Parang ano. Oo.
Yan din ang nangyari dito sa BICAM na po itong provision dito sa pag-sole sa National Treasury. Itong, uh, naku, maingay ito, yung almost ninety billion na kinuha po na from PhilHealth. Ah, dahil dito sa BICAM din nangyari yung special provision na yun, hindi po ba, Senator Ping, na yung reserve funds sa mga G O C Cs ibalik sa National Treasury?
Correct. Yun. Yes, correct. Kasi ang definition ng unprogrammed fund, ano yan eh, standby appropriations yan eh.
Mm.
Hindi yan kasama sa regular budget.
Mm.
Ano yan, under the special purpose fund yan, yung unprogrammed.
Mm, mm.
Naka-standby lang yan na kung mayroong mga kailangan ng mga ahensya, ang uh, additional na pondo, halimbawa uh, medyo kinapos, may dagdagan, item sa budget, ano, diyan kukunin.
Oo.
Ang nangyari dito, tatlo lang yung uh, special provision dyan sa program fund. Yung una, pagka yung may excess, ano, na sa, nasa treasury, may excess na budget, so pwedeng hugutin.
Mm.
Pangalawa, kung merong uh, revenue measure na naipasa para mapondohan yung uh, unprogrammed fund.
Mm.
At pangatlo, yung tinatawag na foreign assisted uh, projects.
Mm-hmm. Mm.
Sa ang ginawa sa BICAM, dinagdagan ng dalawang provision. Isinama yung uh, uh, government-owned and controlled corporation at saka yung uh, uh, yung yung uh, yung foreign assisted project.
Mm-hmm.
I'm sorry, yung pangatlo pala doon sa regular na na special provision, yung approved loan, no, approved loan.
Mm-hmm.
Ang dinagdag dito sa BICAM, yun nga, yung lahat ng G O C C, na, nasaklaw ngayon yung PhilHealth kasi ang kategory ng PhilHealth eh G O C C rin.
G O C C. Oo.
Mm-hmm.
At yung panglima, yung foreign assisted project, pwede na rin galawin.
Mm.
Mm-mm.
Pero yung foreign assisted project na yan, eh, siyempre may counterpart tayo, may counterpart yung, uh, yung sa ibang bansa.
Foreign entity. Oo.
Kaya ba, paano mo gagalawin ngayon yun? Medyo masalimuot din yun. Anyway, balik tayo sa issue, yung PhilHealth ginalaw nila. So yan, nasa Korte Suprema na ngayon at uh, harinawa, kung uh, makikita, uh, kung makita ng mga petitioners yung uh, yung tamang yung talagang issue kasi ang naging ano sa issue ng mga petitioners yung parang uh, appeal sa ano eh, sa emotion dahil Ito yung PhilHealth para sa mga nangangailangan
Correct.
Wala na nimo taguwi.
ng tulong uh, sa, sa healthcare, ano?
Unsa ka?
Oo.
Yes.
Hindi, ang talagang issue dapat tutukin dyan, yung General Appropriations Act is a general law.
Grabe. Unsa kong bakos dire? Matulog ta ron. Eh.
General law.
Yeah.
No? Yung PhilHealth law,
It shouldn't. Oo. Separate.
It's a special law.
uh, at saka yung amend- amendments, ano, pati yung Universal Healthcare Act, special law.
Yeah. Yes.
Oo, oo.
Hindi po pwedeng i-amend ng general uh, law yung special law.
Oo.
Yes.
Napaka-basic nun.
Oo, oo.
Mm.
So,
Kasi ang special law, ito na nga yung parang kina- kinlarify na nga yung general law.
yeah.
Correct.
So hindi pwedeng bumalik yung general law na i-amend yung special law.
Yes.
Oo, oo.
Ang nangyari, yung G A A being a general law, hindi po pwedeng i-amend yung PhilHealth law. Ang, ang PhilHealth law saka yung Universal Healthcare Act, hindi po pwede kasi ang nakalagay doon, pagka merong excess, ibabalik yan sa benepisyo ng mga members or babawasan yung premium.
U H C, oo. Dagdagan yung benepisyo. Mm-mm.
Correct, oo. Ah, Senator Ping, yung nakakabahala po sa sinabi mo, yung tong, ah, ah, babalikan ko lang po yung sa BICAM. So parang the power of the purse is held by just a few. Sabi mo, fifteen members po yung nandoon. Is there a way to amend that po? Para po hindi na po ma, ma, makutkot, ma, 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 ma- magalaw. Kasi po, no, ma, matapang po sinabi po ni ah, V P Sara that the Congress, the, the, the budget is held by just two people. And she named uh, House Speaker Martin Romualdez and the Chairman of Appropriations and Budget po, si Zaldy Co po, ang may hawak na syempre po tinanggihan po ni ah, Congressman Zaldy Co. Pero po, um, members po sila dito po sa BICAM. At sabi nyo nga, na, na iba na no, yung landscape po ng ano. Pwede ho ba bang ah, galawin po yan para po talagang may check and balance at hindi po ganun kapangyarihan po ang BICAM na pwede po nilang palitan ang naaprobar na po?
If I recall correctly, nung nasa Senate pa ako, nag-file ako ng bill or resolution na gawin transparent yung bicameral conference.
Mm.
Hindi po pwede kasi yung bicameral conference, ito yung lalo sa, sa budget, ano?
Oh.
Ito yung nag-iisang
Ako'y gamit karon ikaw unya.
Ako, Senator Ping?
Sayang. Ano, we're losing you po, Senator.
Unya ikaw na pod. Inig tulog.
Senator Ping?
Parang yun nga, no? Parang yun yung third chamber, hindi ba?
It's held. Oo, na sabi niya, Kongreso.
Senado, Kongreso. All of a sudden, pag BICAM na, with fifteen members,
Tapos, and I remember, di ba, sinabi rin niya ni Senator Imee eh. Sabi niya, hindi ko alam paano nangyari yan. Nung ginagawa namin yung budget, di ba, she said na it was, kunyari, let's say five billion, tapos lumabas na lang nga, naging, ay, yung sa Comelec, naalala ko, yun sinasabi niya.
ayan. So, si Senator Ping, you were saying that you filed a resolution or what, ano, bill, para?
Senator Ping, transparency.
para transparent. Lagyan ng magkaroon ng minutes kasi walang minutes yan eh.
Oo.
Ah!
Ah.
Ah, walang minutes, walang record yan eh. Walang transcript, walang record.
Okay.
Mm.
Nako, oo.
Kanya-kanya lang yan eh.
Oo.
Yung talagang confined, limited lang sa mga members kung ano nangyayari sa BICAM.
Mm-mm.
At ang masama sa BICAM kasi, hindi na uh, gumagana yung BICAM, formalities na lang yun eh.
Mm, mm, mm. Oo.
Na halimbawang nag-open, ano?